Meron tayong ano kaibigan na lumapit sa atin, namumroblema kasi dahil no, baon sa baon sa utang. Kabi-kabila yung utang na credit card, line of credit. So lumapit sa atin, humingi ng tulong para ano ma-figure out kung paano masusolusyonan yung problema. So yan yung pag-uusapan natin ngayon. Bago ko i uh, lahad yung ano no, yung uh, bago tayo magpatuloy sa vlog na to, uh, hindi po tayo uh, kumbaga financial advisor o lisensyado na financial advisor. So lahat ng uh, mga sinasabi natin dito sa vlog na to ay for information only. Ang personal finance ay personal. Iba't iba po ang ano ang sitwasyon natin at maaaring applicable or hindi applicable yung kung ano man po yung marinig o mapanood nyo po sa, sa vlog sa vlog po natin ngayon, no. So hindi ko po ina-advise sa inyo na ano na gawin nyo po yung kung ano man po yung suggestion na na ibinigay ko po sa ating kaibigan, dahil po iba-iba po tayo ng ano ng sitwasyon. So kailangan pong kailangan normally ang ginagawa ng financial advisor, ina-assess niya muna yung ano niyo, yung sitwasyon niyo bago kayo bigyan ng payo or suggestion ng dapat niyong gawin. So tuloy-tuloy po natin yung kwento. So yun nga po, no, problemado yung ating kaibigan. So ang una kong tinanong, sabi ko, kumusta ba ang income at saka expenses nyo? Sabi, okay naman, okay naman daw ang income. Tapos, ang expenses, okay naman, ano naman, na namamanage nila. Ang problema, yung mga utang nila kasi dami nilang utang sa credit card, ilang credit card yung may utang sila. Tapos, may line of credit sila na nagamit nila sa mga emergency. Kasi kumuha sila ng house, tas nabigyan sila ng line of credit. So, pwede mong galawin kasi yun eh. Pwede mong, pwede kang gumamit ng uh, line of credit. Kumbaga yun nga yung purpose nun, kung may emergency sa bahay or sa buhay mo, pwede mong gamitin yun, tas bayaran mo na lang eventually. Ang kagandahan nun, hindi siya tulad ng ano, ng ng credit card na malaki yung interest. Usually mababa lang interest ng line of credit. So yun nga, no? So meron siyang utang credit card sa line of credit. Normally, base sa pag-aaral ko po, no? Sa panonood ng mga vlog, financial advisor na nagpa-vlog uh, from, from U S, tsaka from Canada. Ang unang atakihin mo dyan yung high interest na utang mo, which is normally yung credit card. Kasi umaabot yun ng mga twenty-nine percent. Kaya nga ng mga diniscuss natin doon sa mga nakaraang vlog natin about sa credit card, no? So, tanong ko sa ko, paano ba ang utang mo sa credit card? Magkano? Sabi niya, oh, meron akong ano, mga uh, eighteen months, twenty-four months uh, payment ng mga binili kong gamit sa bahay. Kasi nga meron silang bahay, kakakuha lang nila. So kailangan niyang mag, ano, mag-invest ng mga gamit para sa maintenance ng bahay, sa lawn mowing, sa snow removal, tsaka sa mga ano, repair-repair. Siyempre kailangan mo yun. So nakita ko doon na okay, may meron siya mga payments, monthly payments, eighteen months to pay, uh, twelve months to pay, twenty-four months to pay. Kung napansin, sabi ko, kung okay lang ba, patingin ng ano mo, ng statement mo. Sabi, pagtingin ko, nakita ko, ang una kong chinecheck agad doon yung ano, yung statement kung meron bang interest. Normally kasi pagka, lalo na yung triangle card ng Canadian Tire, pagka kumuha ka ng ano, ng umutang ka, no, at i-offeran ka ng cashier kung gusto mo ng ano, eighteen months to pay. Pag pumayag ka, zero interest po yun. Wala kayong uh, babayaran. Basta bayaran nyo lang ba eighteen months. Let's say one thousand eight hundred ang inutang nyo. In eighteen months, bayaran mo siya ng one hundred. one hundred dollars per month uh, uh, mula sa unang statement. Okay ka, wala kang babayaran interest. So ang nangyari sa kanya, parang ang dami niyang na inutang na gamit. Siguro nalito siya. Eh pagdating ng statement, ang sabi sa statement, normally, babayaran mo lang daw ay ang minimum. Sabi ko, pagka minimum ang ginawa mo, hindi mo kinalculate yung uh, babayaran mo na utang dapat, depende sa monthly payment mo, magkakaroon ka ng interest. Ah, ganun ba yun?
Ay, ganun ba yun, kuya? Sabi niya, yeah, ganun yun. So pagtingin nga namin sa statement, may interest nga. Sabi ko sa kanya, para ano, malinis mo yung utang mo, unahin mo muna tong ano, uh, credit card. Kung magkano lang naman yung utang nyo, one five, two thousand, three thousand dollars, bayaran mo na siya para wala ka nang isipin na, kumbaga linisin mo na credit card, wala kang binabayarang monthly, at the same time, walang interest na pumapatong kada buwan. Sabi ko gano'n. In-explain ko rin sa kanya paano kinakalculate yung ano, yung interest kapag ka hindi mo nabayaran ng tama yung monthly payments mo sa mga kinuha mong eighteen months to pay, twelve months or twenty-four months to pay. So yun, nakita, pinakita ko naman sa kanya, yun, may, may meron kang interest. Kaya dapat clear mo na yan. Sabi ko, sabi, sabi niya, paano i-clear? Sabi ko ganun. Uh, gamitin mo muna kung wala ka pang cash, kung gusto mo biglain mo na, gamitin mo yung line of credit. Sabi ko, biglain mo yung line, yung credit card at bayaran mo gamit ang line of credit. So ngayon, na-accumul-, uh, na-consolidate mo na lahat ng utang mo, sa line of credit ka magbabayad, at least mas mababa ang ano, interest. Sabi ko, tapos lagyan mo ng ano, basta lagi sasabi sa'yo, pagka nakalagay doon sa line of credit, ito ang dapat bayaran. Bayaran mo ng mas higit pa para unti-unti na nababawasan mo yung principal, tapos bumababa yung ano, interest ng utang mo sa line of credit. Tapos sabi ko rin sa kanya, once na nalinis mo na yung credit card, actually ang credit card magandang tool siya. Dapat babayaran mo siya within a month after mong ma-receive, within twenty-one days after mo ma-receive yung ano mo, yung <clears throat> statement mo. Babayaran mo kaagad siya within twenty-one days. Sabi ko, normally, halimbawa, ang due date niyan ay katapusan, dapat mga twenty-five nakapagbayad ka na. Sabi ko ganun. At least, wala kang interest, walang penalty. At the same time, may points kang makukuha galing sa credit card. Kasi ang triangle, kung napanood niyo po yung mga ano, dati kong vlog, ang triangle uh, card may ano po yan, may cashback. Pagka pagka gray na card, that's ano, three percent cashback. Pagka naman five, pagka black, yung elite, an, elite ba yun? Or basta yung black siya, ano, uh, five percent, uh, five cents, sorry. Tama ba? three cents at saka five cents pagka ano, pagka sa gas. Tapos sa uh, four percent yata pagka ano, pagka cashback. Depende po kasi sa ano eh, kung ano yung binili nyo.
So yun ang sabi ko sa kanya, every month clear mo, bayaran mo kagad. So may ibig sabihin, minomonitor nyo lahat ng expenses nyo, hindi yung basta lang kayo, dahil ang credit card, bibigyan kayo ng mataas na ano niyan, ng credit limit para gumastos kayo ng gumastos. Pagdating ng uh, next month, doon kayo mahirapan sa pagbabayad kasi hindi nyo na calculate kung kaya ba ng income mo bayaran yung inutang mo. Ngayon at least, kumbaga na, na nakatulong tayo, na-explain natin sa kanya na uh, may pag-asa pa para ano, kasi willing naman siyang ano eh, clear eh, clear yung bayaran yung utang, maging maayos ba yung smooth, yung yung financial issue nila, maging maayos na masolve unti-unti. Tapos, yun nga, natanong din niya about sa investment. Sabi ko, pag ready ka na, kung sa tingin mo may extra, extra kang nakukuha sa, kung may natitira sa sweldo mo, kung may natitira ka sa sweldo mo, kada buwan, uh, pwede mong i-save, i-save siya at i-invest, sabi ko ganun.
In two kilometers, take the M four.
Sabi ko, so, kasi ako, sabi ko sa kanya, hindi ako nagsisave sa, sa bangko, sa checking, sa, hindi ako nag-save sa checking account. Sabi ko sa, nilalagay ko siya sa ano, ini-invest ko siya. At least yun, nagwo-work sa'yo yung pera. Kumbaga, pag binili mo ng stock, tapos may dividend pa kay every month tsaka quarterly. Kumbaga yung traba, yung pera pa, nagtatrabaho sa'yo. Sabi ko, pag sa bangko, hindi, usually hindi ka bibigyan. Parang usually mga point, point zero five lang yata ang ibibigay sa'yo, point five percent. Kung merong interest ha. Pero sa kaso ko, sa checking ko sa B M O, wala eh. So yun, naging interesado siya. Tapos binigay ko rin yung ano, Wealth, Wealthsimple app sa kanya. Sabi ko, mag, mag, mag ano ka, mag, uh, gumawa ka ng account. Sabi ko, tatanungin yung S I N mo, information mo, lahat. Sabi ko ganyan.
Now take the M four seven.
So yun po, no, uh, to summarize po, wag po tayong ano, no, uh, mabubudol sa mga twelve months to pay o pay later na scheme ng ano, ng credit card. Kasi usually, kung hindi nyo po mamomonitor, okay lang kung namomonitor nyo na okay, sa ito twenty-four months to pay, twenty-four thousand ang inutang ko, so dapat one hundred every month. Sabi mo, babayaran mo, sabi mo, sabihin mo natin ganun, no? Kung namomonitor nyo po, okay lang. Kaso paano kung nagpatong-patong yung mga inutang nyo? Marami kayong mga ano, mga uh, inutang. Yung iba hindi, walang ano, uh, hindi siya i-, uh, by terms, no? Parang binig, is one time payment lang tas walang terms. So paano yun? Hindi nyo na na-monitor. Kaya the best talaga, make sure kung ano, alamin nyo yung limit nyo ng sa, sa utang. Then, yun lang ang limit nyo. Yun lang ang limit nyo sa pag, pag-utang nyo sa isang buwan. Let's say, for example lang, ang, ang kaya nyo lang na utang sa lahat, bills or, or everything, gasolina, grocery, uh, clothing, ay one thousand per, per month. So hanggang ganoon lang ang limit nyo. Huwag nyo nalalampasan pa. Para sa susunod, pag dumating yung statement of account nyo, yung bill nyo para sa credit card, eh, ano, hindi kayo mamomroblema. Kaya nyo bayaran. At, uh, kaya nyo ano, ma-, masolusyonan, or kumbaga hindi kayo mamroblema na everyday, uh, every month laging parang negative kayo or, or kulang yung sinusweldo nyo, kulang yung income nyo. Sana po nakatulong to. Again, hindi po tayo ano, ah, financial advisor. So lahat po to ay base lang sa aking experience, which is nakikita ko naman na sa akin po no, effective sa pagbabasa ko ng libro, saka sa ano, sa panonood po natin ng mga at pakikinig sa mga financial advisor. So yun muna po, no. Maraming salamat. God bless.